Kim Chiu aminadong masaya ito sa panliligaw na ginagawa ni Paulo Avelino sa kanya. Inulan nga ng mga samot-saring positibong komento ang nagaganap na ligawan kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Alam nga umano ng mga karamihan na nanliligaw ang aktor na si Paulo Avelino kay Kim Chiu. At dito nga tumatak at nagkaroon ng katanungan ang mga netizen kung ano ang nararamdaman ngayon ni Kim Chiu. Kahapon nga lang ay nagkaroon ulit ng interview ang aktres na si Kim Chiu na kung saan inamin niya dito na masaya siya sa panliligaw ng aktor. Dito nga ay kinilig at kinuyog na naman ang tambalang Paulo at Kim Chiu dahil sa kalagayan ng relasyon ng dalawa. Dagdag pa nga, wala naman daw masama sa ginagawa ng aktor bagkus nakakabuti pa ito sa kalooban ng aktres. Tuwang-tuwa naman ang mga fans ni Kim at sabi pa ng ilan sa kanila ay sana sagutin na niya si Paulo Avelino nang hindi na ito mahirapan pa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.